Good morning mga idol. Pabalik na nga pala tayo. Naghatid tayo ng pasahero. Magalaw talaga yung ano ko. Kaya ko ng aking cellphone. Okay, paakyat pala tayo ng tulay ng ano, Tonsuya. Tandaan lang tayo pababa. Palusong, palusong mga idol. Pumara sa atin. Katabi muna tayo. Tandaan lang tayo kasi buntis yung pasahero natin mga idol. Yan na naman nga pala yung City Hall mga idol. Tanaw na tanaw na dito. Ikot na tayo dyan mga idol sa gilid ng City Hall. Dito na nga pala si ate. Ito yung Malabon Hospital. Hanggang dito na lang mga idol. Please paki-subscribe naman, paki-follow, paki-like, paki-share. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat po.